O, ayan po mga ka-hunters, may nakita na naman po tayong isang uri ng error. Yan po, ito po yung makikita natin dito sa 2004 na piso. Ito po yung BSP series o yung new design series po na ginawa ng Bangko Sentral. Ayan. Ito pong 2004 na to, marami pong ginawa dito. Napakarami pong ginawa ng Central Bank o Bangko Sentral. Ayan. So, ito po yung obverse niya. Ayan, makikita nyo po. 2004, ayan, Republika ng Pilipinas. At ang reverse po nito ay die 1 po. Ayan, bold letter. Mga bold po yan, bold. Ayan po, makikita natin sa reverse, Bangko Sentral ng Pilipinas. Tapos po yung cogwheels po. At yung 1993 na, ano ba to? Kalimutan ko na. So, ayan. Ang pagkaka-error po nito, yan. Ang error po nito ay makikita po sa obverse. At ang uri po ng error ay yung tinatawag po na double punch or doubling. Kung sa Amerika naman po, ito po ay tinatawag nilang double die. Paano po? Yun nga po palang mga ibang mga na may nakikita po kayong spotted dito po sa mga clear po na to na area ng coins ay minsan wala pong value yan kung inyong kwan po, kung inyong iipunin. At saka yung mga letra na hindi maayos ang pagkakapunch ng die po na kung saan ay parang may mga maraming excess o ano, kumbaga sa welding yung mga tai-tai, ganun. Wala, wag niyo na pong pag-aksaya ng panahon po kasi wala po yung additional value bukod sa piso po, sa hawak kong piso na to, oo, ay wala na pong add value. Yan. Ito po, Tingnan po, silipin po natin na. Ito yung pagkaka-error po nito ay makikita po natin dito sa zoom in natin dito sa year po na 2004. Yan, 2004 yan. Try natin pong isilipin. At ang aking pangsilip ay masyadong magalaw. Hirap, hirap. Pakahirap yan. Dito po sa 2004 po na to, dito po na natin makikita yung doubling po. Ayan, sana. Ayan. O, ayan po. Ang galaw naman ng kamay ko. Kamay ko, katawan, paghinga. Ano ba yan? O, ayan po yung pagkaka-error po niya. Yung nakikita nyo po parang may pangalawang image po. Ayan po yung pinakang error po niyan. Ito po yung pwede po nating ibenta to ng 30 hanggang 50 po. Yan, depende po sa dito po sa tawag dito, sa condition po ng barya. Oh, okay po, ayan. Piso na pwedeng mapagkakitaan. Yung libo-libo po, kung ganito din ang error at sinasabi nilang libo nila bibilhin, huwag po kayo basta-basta maniniwala. Yan lang po yung aking paalaala sa inyo. Marahil sila ay nagpapadami lang ng views. Ako, wala pong problema. I-follow nyo ako o hindi. Basta ang sinasabi ko lamang po ay yung totoo. Ayan po. Walang bola. Kasi ito po talaga error po yan. Yan pinakita ko sa inyo, error po. Kaya nga po, kung meron po kayong ganitong uri ng pang-test, ayan, pangsilip, ito po ginagamit sa mga alahas ito. Pwede nyo pong makita yung error po ng isang barya kahit na medyo maliit.
O yan, hanggang dito na lamang po at sana yan nakapagbigay ako ng konting kaalaman sa inyo patungkol sa ating mga barya. Maraming pong salamat at bye-bye po sa inyong lahat. Bye-bye.